Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. Let's start your reading. Para sa mga gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, or kung gusto niyo sa akin, virgophilippines@gmail.com. Ayan. Or if you want, sa aming Facebook page, Madam Space P. Yung TikTok shop namin, guys, Unipri, Unipri. Diyan ka pwede mag-avail ng mga products na available sa amin. Let's start. For the sign of Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Pag di ka nakaresonate, normal yon. Hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo. Mag-next video ka na lang or check mo na lang yung ibang videos namin or wait for another upload. Yan. Five of Pentacles, nakita tayo dito ng problem sa money with regards to maybe involved din ng family dito eh. No? Five of Wands. So, nakakita tayo dito ng pag-aaway or pagkakagulo, maybe because of money. Or ngayon, may mga challenges talaga ngayon pagdating sa pera. Pwede may mga limitasyon. Ayan. And sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Person na nakakonect mo pagdating sa love. Seven of Coins is here. A lot of Saturn energy. Capricorn, Leo, Gemini, and Virgo. Cancer is also here. Bottom of the deck is the Queen of Wands. The Chariot. I feel like you're dealing with a person na pwedeng either nag-iisip siya ng pagta-travel or currently traveling. The Seven of Coins. Nakakita tayo ng growth dito sa person na to. Six of Coins is here. So, either nagkaroon ng pagtutulungan sa inyo na may kinalaman sa pera in the past, or pwede ngayon, currently, may mga pagtutulungan regarding pera, or may pagtutulungan in the past. So, whether ngayon or in the past, it doesn't matter.
I'm seeing advices here. Pagdating sa finances, pwedeng siya nagbigay ng advice or ikaw ito nagbigay ng advice sa kanya. Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? For the sign of Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Emosyon ninyo sa isa't isa. King of Wands, Eight of Swords. So currently, nakakita tayo ng pagka-stuck dito sa situation mo. Part of you ayaw mong makita itong person na to or there's no way na makita mo siya ngayon. Yeah. Yung iba ayaw makita kasi ayaw masaktan. So if this is a past person, pwedeng ganun. Pwede may galit or may inis ka sa person na ito. Kasi pwedeng sinaktan ka niya dati. So, yung iba sa inyo pwedeng may mga kailangan or gusto ka pang makuha sa kanya. Pero okay lang kahit hindi, kahit wala. Emosyon ng person na ito for you. Emosyon ng person na ito for you. Knight of Wands, Three of Cups, Page of Cups, Six of Swords. I feel like, sa ngayon pwede naka-move on na tong person na to, pero gusto niya pa rin makipag-reconcile. Well, I don't know why this person still wants reconciliation. Hindi ko alam kung bakit gusto niya pa rin ng reconciliation. Pero naka-move on na siya from the connection na meron sa inyo in the past. Maybe this person, honestly, yung iba sa inyo, this person wants, pwedeng wants reconciliation because of sex. Pwedeng ganun. Tell me about this Three of Cups. Why is the Three of Cups here? Page of Coins. Yung iba maybe regarding a child or children. Gusto niya makipag-reconcile because of a child. Yeah. So, what will happen in the near future for the both of you?
In the near future, Nine of Swords, the Judgment, and the Ace of Swords. Three of Wands, Death card, Palace of Swords, and Seven of Cups in the near future. Actually, nakakita tayo dito ng problem wherein itong problema na to magiging dahilan para sa'yo na magkaroon ka ng ideas. Diba? Kasi kung hindi ka magkakaproblema or hindi ka mai-stress, hindi mo maiisipan itong mga to. So, I can see you, pwedeng ito'y maging daan, itong problema na ito, para magkaroon ka ng mga bagong dapat gawain or isipin. Although, some of you, you're not sure. Pero be more open sa possibility. And kailangan mo mag-create ng something talaga para sa sarili mo. Yung iba may kinalaman sa finances. Kailangan mong magsimula or gumawa ng pagbabago sa sarili mo. The person in the near future, nakita tayo dito ng, this is Scorpio energy, Aries, Leo, Sagittarius. Actually, all the signs are here naman. Missing you. May taong nami-miss ka. This person is daydreaming. Iniisip ka niya, naalala ka niya, and daydreaming about you. Wala siyang magawa. Tell me about this. Temperance. Yeah, this person is waiting. Pero Three of Swords is here. So, pwedeng may another person na involved. Kaya, parang wala siyang magawa kundi alalahanin or isipin ka na lang. The Star is here. So, this person is wishing, no? Para sa'yo, parang wish niya na sana magkaroon ng magandang pagbabalik sa inyo. So, yeah. That's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.